Wala, Joey.
Hello everyone. Ayan, nandito po tayo sa ano. Ano nga tawag dito sa village niyo?
Saan ako kukuha ng yaman?
Saan daw siya kukuha ng yaman? O yan, oh.
Kay Lord, mayaman tayo kay Lord.
Lingap Village. Ano daw?
Ito ang kailangan ko ngayon, 2,500.
Dito tayo sa...
Huwag ka na magbintana kasi wala pa.
Saan yung yaman?
Okay na yan.
I-house raid ko kaya itong bahay ni Joey.
Oo nga, ma'am.
Oh. Iha-house raid natin tong bahay ni Joey. Pwede ba dyan pumasok, ano, Joey?
Ano, parang hindi ko alam. Magandang hapon po.
Ha?
Pwede pumasok?
Under construction daw. Ah, sige.
Ay, under
Under renovation.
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 Tuloy.
Ah, Ma'am Alona Junela.
May pantry dito.
Magandang hapon po, admin Asay.
<laughs>
<laughs> Ayan, yung wiring ni Kuya.
Hello po.
Ay, nagwa-wiring po sila.
Gwapo yan, John Lloyd yan.
Oh, John Lloyd ng Alawihaw.
John Lloyd.
Tapos dito po yung kanilang kusina. Kusina na ba dito? Sabi, kusina yung hinanap ko, guys, eh. Ayan. Malapit na, guys, matapos. Ang yaman ni Joey. Bago lahat ng gamit.
Yaman, saan tayo? Yaman, yaman, yaman.
Opo, oh. Iba po talaga yung mga ano, pinagpapala.
Hindi nga matapos-tapos ay. Yung mga bagong bisita, lalagyan ko dyan ng sauce, panihigop din sila.
Ay, exhaust pala yan.
Papunta doon. Pupunta doon sa ano, isabi. Hanggang sa dumami, maipon sila doon yung mga bisita doon.
Sa isang tabi lang.
Alay, alay ba?
Ay siya.
<laughs> Gusto mo alay?
Kakaiba po itong bahay ni Joey. May alay.
<laughs> Ito pa.
Kaya may exhaust fan. Ayan pa, oh. Bakit ang daming butas nga? Higupan. Ah, naglalagay po sila ng mga ganun. Kaya, charot-charot lang po ni Joey. Ganun pala pag naglagay ng ano. Kesa may nilalagay muna silang ganyan. Oh. Para hindi mainit. Guys, malapit nang matapos. Mga, ano pa, mga estimated natin, mga 300,000 pa po ang kailangan ni Joey dito.
Rodan.
Sai, hello!
Hello.
How are you?
Ayan, Say.
Kaya pa binigay sa akin.
Say, pasalubong nga mo, Say.
How are you?
Pasalubong. Say.
We don't have pasalubong.
Pasalubong, Say.
Madumi na yan.
Sabi mo, milk tea, Say. Milk tea.
Ah, bless kay Tita Rodo.
Rodo.
Bless.
Roda.
Bless kay Tita.
God bless.
Hindi, Rodo.
Anja?
<laughs> Okay.
Okay. <laughs> O si Dasay, oh, wala pang ligo.
<laughs>
<laughs> Yung abot ni Joey.
Tuwan-tuwa siya eh. <laughs> Tuwan-tuwa siya. May kalaro ka pala dito, Sai eh. Na?
Yan, oh. Wala pang ligo yan. Di sila naligo. Dalawa yan. Classmate yan sila.
Ay siya. Pagkagising laro na.
Naglalaro sila sa ano.
Ayan po yung bahay ni ano, Sir Gab. Ano, paspasan.
Shout out!
Wala si ano, Mr. J?
Nakakatuwa to <laughs> kay Joey sa perwisyo.
Nandyan kanina. Nag-live nga siya kanina dyan eh.
Alam ko may istorya yan eh, kaya naging perwisyo yan eh. Saan pa galing yung perwisyo na yun? Bakit ka tinawag perwisyo?
Nagbububong na.
Sa sasakyan ko.
Hey, Sai, okay?
Diaper lang.
Very good!
Long shirt. Nakaligo eh.
Nilinisan na niya yung ano, tsinelas niya. Galing talaga. May tindahan na po pala dyan, oh.
Yan, hold Hold your hand. Yung salita namin ni Gab.
Ayan, oh. Ayan.
Kaya iba kami magsalita ni Gab. Kaya kina Gab.
May sari-sari store na.
Kami ni kay Ganyan.
Galing.
So, support,
Ito po yung ano, bahay ni Nelson TV Official.
Nelson!
Oh.
Sana all.
Kailan lang sumasama lang ako kay Udang.
Ay, grabe.
Bago lang ako dito sa Daet niyan.
Oo nga, no. Tapos ngayon may bahay ka na dito. Magiging taga-Dait ka na talaga.
Dito na talaga ako titira. Sasama ako kay Kuya Bal sa mission.
Ah, dito ka na? Good. Good decision.
Nagpaalam ako kay Kuya Bal, nag-usap kami nung nandito. Nakakasama ko sa kanyang mission, minsan mag-i-scout kahit mag-isa lang.
Pero ako dang wrong decision yung ginawa ko. Yung nasa ligaw ako.
Good decision. Ay, wrong decision talaga yung nasa ligaw ka. Iniwanan mo ako eh.
O, nandito na ako.
Good decision na yan.
Very good.
Rarampa na tayo palagi.
Dito na rin kayo para masaya, para marami kapitbahay. Huwag niyo tutok sa akin, dala-dalawa yung nakatutok sa akin na camera.
Eh bakit? Di ayaw na matunaw ka?
Ah, oo, nahiya ako, di ako vlogger.
Ayaw mo nun?
Pwede pong pumasok.
Sige lang, tuloy lang.
Ito po yung kanilang lababo.
Upload naman ako dyan.
Ayan.
Baka kayo magpa-viral. <laughs> Hindi ako, di ko kaya magpa-viral.
Tapos, CR.
Oo.
CR niya yan. Tapos, dalawang kwarto.
Dalawang kwarto. Isa guest room. Kung sinong pwedeng mag-stay, open yung aking isang room.
Galing. Dalawa po yung kwarto niya. Yung isa daw po guest room. Para sa mga gusto pong magbakasyon dito sa Dait, meron po siyang guest room.
Oo. Oo. Tapos dito is
Good yan.
Paano?
terrace. Terrace yun dito sa harap.
Tapos ito po ay balcony niya.
Mm. Susunod yung kay MK.
Galing ah.
<laughs>
Huwag kayong mag-alala. Darating ang araw.
Ang lawak ng balcony niya, guys.
Hindi na panahon, sasabihin ko
Lawak ah.
Ganda.
araw. Darating ang araw.
Tambayan.
<laughs> Matatanaw ko lang yung ano mo doon, bahay mo kapag may gawa.
Babadasan ko na yan.
Oh.
Yun po yung ano kay Maria.
<laughs>
Yung pong katabi ni Maria, bakante pa po yun.
Oh, ano?
Ipapareserve ko na po yun pagdating ng panahon.
<laughs> Sana all. <laughs>
Huwag ka lalayo talaga sa akin. Bahala ka, wala kang ulam.
Wala. Ako nga mangungutang ako kay MK pag sabi ko pag wala akong ulam, wala akong niluto.
Ipagpipray ko po talaga yung katabi na lote ni Maria kasi po galing kami sa opisina.
Uy, Galing kayo sa opisina.
Ayan.
Sana all full paid na.
Yes. Nagbayad kasi si Maria.
Sana all full paid na.
Qualified
Yes.
Uy, grabe.
na siya.
Kay Sis Pinky Papi.
Wala nga siyang bahay pero fully paid, grabe.
Qualified na siya.
Wala na siyang isipin na monthly.
Bakit di pa ba ito full paid?
Okay lang yan.
Ano, 3 years to. Sa,
Ah, 3 years to.
ano rin to sa sponsor din yung ano lupa. Pati naman yung bahay ko, sponsor yun.
Saglit man lang. Wow, napaka-generous ng mga sponsor nyo.
O, iba-iba lang sitwasyon. Ikaw, may bahay ka na pero hindi ka pa fully paid.
Di ba fully paid? Yun ang ating pagsisikapan ng 3 years.
<laughs> Kami, huwag ka mag-alala.
<laughs> Wala nang problema.
Darating tayo dyan.
Oo, yung bahay madali lang yan. Kapag nakapag-start kayo pa unti-unti, matatayo yan.
Oo, kaya nga eh.
Ano yung nilalagay nila sa kahoy?
Ano, solignum para sa anti-anay. Hindi siya
Ah.
Ah, yun pala yun.
masira. Kasi kapag nilagyan mo ng ganyan, tumatagal yan ng 10 years, 15 years.
Good lumber to, no? Mahal to.
Oo. 20K yan yung kahoy ko lahat.
Ano ka?
Mahal kasi ang good lumber.
Sa labo ko nabili. Mismo doon sa ano, pinapagawan, pestisan.
Labo ko.
Oh, mahal yung mga ganito, oh.
Mga good lumber.
Good lumber yan. Kaya sabi ko, kung bibili man ako, di, ano na rin, yung pang matagalan.
Ano bang ano?
Oo.
Ano bang mas makakamura? Yung good lumber o yung meta?
Mahal yun. Kasi oh, sa kanya is 27, gano'n? Kanya?
Yung kanyang, ay, yung kay Sir Gab na yan.
Oo. 27 sa akin is 20K yung aking kahoy.
Mas makakamura.
Pero maganda rin naman ang mga comments nila sa about sa kahoy kasi nagtatagal nga yung sa bakal.
Oo.
Kinakalawang din siya pag tinatagalan.
Oo, yan talaga kinakalawang. Lumuluwag din ang ano nun eh.
Oo.
Nagtatanong na kasi ako para alam ko na.
Tama, may idea ka sa gagawin mong bahay. Kasi ako naging practical lang ako.
Pag ako mas gusto ko rin ng kahoy, MK.
Sabi ko kung sa kahoy ako, yung ibang budget ko, magagamit ko pa sa iba.
Tama.
'Di ba?
Tama yun.
So, ayan, bago po kami umalis ay may merienda pong binili si Nelson TV Official at pinamerienda kami. Yan, ito po yung pagkain daw ng matatanda, sabi sa akin ni Maria. Kasi favorite ko po talaga yung mga ganitong pagkain. Banana cue, kamote cue, turon, yan, yung mga ganun po. Favorite ko yan kasi laki tayong ano ay bundok. So, favorite ko yung mga ganyang pagkain. So, thank you so much kay ano, Nelson TV Official. Ayan o. Ay ano po to, kamote cue. Kain po tayo. Merienda muna tayo and then saka kami gugora ni Maria pabalik ng Magang. Maraming salamat po sa lahat ng nanood ng aking video. Salamat po sa walang sawa niyong suporta. And thank you so much po sa lahat ng aking miners during aking live. Thank you so much po. Bye-bye po. God bless.